Dati, akala ko kapag naging tatay ka, trabaho lang aasikasuhin mo. Pero nung nanganak si misis, siya yung kailangan bumalik agad sa trabaho. Mas malaki kasi sweldo niya eh. Ako? Ako muna mag full time sa bahay. Ang hirap din pala. Oo, nakakatuwa. Pero minsan, parang, paano na ako? Buti na lang, may Grab car. Sa umaga, ako ang bantay sa baby. Sa gabi, Grab driver naman ako. Unti-unti na din kami nakakapag-ipon at nakakapundar dahil sa financial literacy training ng Grab Asenso.
Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga sitwasyong madalas magkaroon ng oils habang nasa daan at ilang mga tips para maging smooth ang ating.
At ngayon, patuloy akong natututo dahil sa mga trainings na binibigay ng Grab Academy. Maraming salamat sa Grab Car. Dahil ngayon, kaya ko nang pagsabayin ang pagiging magulang at pagtatrabaho. At the same time, nakakapag-provide pa ako para sa pamilya ko.